Yun, no? So, natapos tayo sa run 21 pero meron po tayong bad news kasi po yung ating <laughs> sapatos ay nabuhulan, maputik, kaya maputik, saka nagulan.
Sapatos.
Tapos, ito na po siya. Natuklap na.
<laughs> Puta ito.
Kawawa naman.
<laughs>
Ayan. <laughs> Kawawa nga sapatos.
Pinakikita mo pa sa video mo.
Ito po yung ating resulta ng run challenge. So, paggagawa na lang natin yan para matapos po natin yung ating run challenge. Okay? Hello! Good morning po mga Team Kapuso, Team Ruellipat, Team Organic. Salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga videos. So ngayon ay eto ulit tayo sa ating run number 21, no? Ah, hindi. Ano na to? Run 22. Okay? So run number 22 na. Di tayo mag-starting point sa bridge. Sa bridge tayo mag-starting point. Sa ating run 22, San Vicente. Pagtawid ay ano na, Salvacion. Ayan, dito tayo mag-start. So, warm up konti. Tapos, bibilis-bilisan natin ang konting takbo. Target natin ngayon is 4 miles. Friday. At ngayon po ay may live si Sir Ruel. Puntahan po natin 7:15 AM. Ako naman po ay may premiere every 9:15 PM. Suportahan niyo po ang aming mga premiere ng video ng Team Ruellipat. So ito pong pagsali natin sa Run Challenge ay hindi lang maigi, mabuti sa kalusugan, kundi meron pa tayong pang-content, diba? <laughs> Okay, yan. Yan ang maganda. May pang-upload tayo. Yan po ang mga pinapayo natin sa mga content creator. Yung mga gustong mag-YouTube, pwede kayong maglagay ng mga videos, upload nyo lang. Lakas loob, masasanay din kayo, yung mga nahiya. Sanay-sanay din yan. Okay? No, ito, pati si Baka gusto magpa-vlog. Gusto mo ba magpa-vlog, Baka? So medyo mataas ng araw, ikot tayo ngayon ng San Vicente, diretso sa bayan at bibili tayo ng gatas ng titimplahin natin para sa biik. Oh, so yung ating biik po kasi ay nawala na yung nanay niya. May mga ano po kasi ngayon, nagkakahawaan ng mga inahin, baboy. So, wala na po akong baboy except yung mga maliliit na padedehin. Yun lang. Sana makasurvive sila, pray natin na umalis na yung mga virus dito sa Salvacion, sa Camarines Sur. Sana maubos na. Okay, dadaan lang din naman yan. So let's go and run.
Run number 22, 250 miles challenge. Ipunin nyo lang yung naitatakbo nyo, no, hanggang December pa po ito. Kaya sobrang haba pa ng panahon. July pa lang ngayon, still have 5 months left para makumpletuhan. And in-announce po ni Sir, first prize, pinakamaiksi or pinakamabilis na tapos ang 250 miles challenge, 20,000. Second prize, 10,000. And third prize, 5,000. Yan. And yung mga consolations pa. So yan, maraming maraming bibigay na naman sa ating prizes si Sir Ruel by December. Kaya abangan at lagi natin suportahan kanyang mga videos at abangan ang kanyang mga Sunday para na rin niyang aral sa atin. Tinatalakay niya po yung mga salita ng Diyos at sermon na rin para pagkain ng ating kaluluwa. Let's go and ride, okay? Ali, nagrarunning. Hinahabol na naman tayo ng asong dalawa. Ayaw nila ako dyan papasukin sa ali na yun. Kaya atras tayo. Sa Barangay Road tayo uli. Barangay Road muna tayo. Ito pong daan na to ay bagong semento lang. Ito dati ay rough road yan, putik. So meron pong project ang DSWD na concreting of pathway. So, ang cost niya ay 702,000. Diba? Ayan. 702,000. Mga project yan. So ngayon, ay katakbo tayo. Diretso tayong pasento. Amo. Main road na po tayo. As usual, hingal. Pero di tayo titi. At saka di tayo susu. Apo. Di tayo titi at di tayo susu. Di tayo titigil sa pagtakbo hanggang hindi matapos ang challenge. At di tayo susuko kahit na mahirap, mainit, mapawis, masakit sa tuhod, at sa paa. Dahil challenge accepted. Eh, Inabot tayo ng mainit ngayon kasi alis sana ako ng 6 o'clock. Ay humingi pa yung mga biik ko ng pagkain, kaya binigyan ko muna sila mga pagkain. Gatas, timplang gatas, tsaka yung feeds nila, hinahalo ko. Gusto rin nila yun. Kakain-kain sila no. Kaya, let's go! Hingal. Pahinga, kaya may aso na naman tayo. Expectator. Doggy, doggy. Hinga tayo, baka biglang mga sabto. Ayun ang doggy. Nasa main highway. Meron siyang collar, kaya sigurado po ito'y may may-ari. Sayang kung masasagasaan. Nasa main highway. Kita niyo yan. Takot siya sa akin. Oh, di ba? Okay. Off muna natin para tuloy sa pagtakbo. May bibili tayo sa sentro. Hello! Pahinga muna tayo dito. Hiningal tayo tapos medyo tumaas ang init ng araw kaya masakit sa balat. Pahinga muna tayo dito sa may hospital, sa gilid ng hospital sa may gate. Dr. Robosa Hospital po ito. Santa Cruz, sa Baao, Camarines Sur. At ito po yung daan na tatakin natin, yung highway na yan. Medyo umasim po yung sikmura natin kaya hindi po kasi tayo nag-almusal. Ang akin pong hinigop lang ay dalawang lagok na gatas. Tapos sa yan, mainit. Tapos yung bilad, no? Pagbibilad, baka yung singaw ng lupa na ano yung ating sikmura. Pero ngayon medyo okay na. Pinahinga natin ng konti. Babalik na tayo sa pagtakbo. Baka i-cut short natin tong takbo natin kung kailangan, kung hindi natin kaya. Pero subukan ko pa rin matarget yung ating plan na 4 miles. Okay? Shoutout sa inyo lahat sa solid supporter natin ng Kapuso. Lagi nandyan sa ating premier, si founder Jane Lastimoso, si President Freddy TV Channel, ayan, official, Freddy Official. Tapos si admin na Mr. TV. At shoutout po sila Crystal Porter, Delia Family, TV Vlog, Strawberry Lensana, Nero 0974, Eduardo Nicolas, Katoto TV na nasa Qatar, Dai Gems, and si Maring Hugot, si Kirsty TV, Mel Skit, and so marami pa pong iba. Tumampos Vlog, Ayan, sobrang supportive. Happy birthday sa mga nag-birthday. Romel Road Vlog, happy birthday. Janice Vlog, mega love shoutout. At sa bumubuo ng Team Ruellipat, salamat sa inyong support sa ating Frampers Official Channel, NG Franco Vlog na always nandiyan yung suporta sa ating channel na nagpapalipad ng kanyang super chatter. Thank you so much. Ayan, tuloy tayo sa pagtakbo. Ang nakakabahala yung ating video na naipasa sa atin. Sobrang kawawa yung Pinay na pinahirapan, ni-rape, pinagpasapasahan, tapos kung ano-ano pa yung ginawa sa kanya ari, kung ano-ano mga pinasok, pinaa, sinuntok, sinipa, pinasukan ng bote. Kaya ang nabalita ko, namatay na po sa sobrang hirap sa ginawa sa kanya. Kahit na po anong kasalanan ng tao, hindi dapat gawin yung ganong mga bagay. Ano? Karumal-dumal na krimen po yon. Sana po sila ay maparusahan ng kaukulan. Makulong po sila ng batas. And may babae pa po silang kasama. I don't know kung saan pong batas yun. I'm not sure. Pero ang salita narinig ko parang Arabic. So guys, i-pray natin Irene Balahadyan, yung kanyang anak si Jeric Balahadyan na 15 years old na po ay surgery. Dadaan po sa kanilang kidney transplant. From daddy na kidney, ililipat po sa anak. Sobrang pagmamahal ng mag-asawang ito sa kanilang anak. Hindi mapapantayan, lalo na yung kanyang ama, kanyang ina, na nagbigay sa kanya ng buhay, at ang kanyang ama na magdudugtong sa kanyang buhay. Dahil nga, ibibigay niya po yung part ng kanyang kidney para po tuloy-tuloy na mabuhay si Jeric at maging normal na bata. Okay? Salamat po sa inyong magiging panalangin at konting tulong. Kung meron pong tutulong kay Jeric, kay Irene, kontakin niyo po ang Team Kapuso, Admin Jane Lastimosa or Percy, ang Team Ruellipat Treasurer. Okay, let's go and let's run. Dito tayo natakbo pero may aso pong nagagalit. Oh, masama. Di na, di na, di na. Paulina, Paulina. Nagagalit guys yung ano, aso. Ano tayo? Formal tayo.
Hello, hello, ayan, tapos na po ang ating run number 21 sa ating 250 miles challenge. So nandito na po tayo sa malapit na sa bahay. So na-record na natin na tayo po naka 4 miles, 4.32 miles. At meron po tayong moving time na naipon na 1 hour 50 minutes and 47 seconds. Medyo matagal-tagal, mahaba po yung ating time ngayon dahil nasikmura po tayo, hindi po tayo, kinapos po tayo sa ating sikmura. Kaya dapat po pag aalis ng bahay, nakapag-almusal or magbaon kayo ng pagkain o saging, sabi ni Sir Ruel, magsaging sa daan. Okay, so siguro po dahil sa panahon, po, iinit, tapos umuulan, yung alisingaw, sumisingaw po sa lupa ay masama po yan sa sikmura, sa pag naamoy po natin. So gusto ko rin ipakita yung ating mga kababayan dito na masisipag na nagpapatay po, naglalason po sila ng damo. Para pag tinaniman na po ng palay ay sure ball na wala na pong mabuhay na damo. Kaya nilulubog niya ng kanyang paa, oh, yung makikita niya pong mga damo na nabubuhay para tuluyan na po siyang hindi mabubuhay o uusbong pa. So hanggang dyan lang po ang ating video for today. Ito po muli si Dong T. Gidong. Inaasahan ko po, iniiyahan ko kayo na sa mag-subscribe sa aking channel, Dong T. Gidong, at yung pong isa ay Dong T. Gidong Highlights para po yun sa mga travel, sa mga private, personal. Dito pong ating main channel na Dong T. Gidong ay para po sa pag-charity, pagtulong sa kapwa, at ang ating Run Challenge ay natin dito. So, salamat sa pagsuporta, pag-antabay sa ating video. Shoutout sa Team Kapuso, Team Ruellipat. God bless po sa inyo lahat. See you!